Beach getaway ba ang hanap mo? Well, La Union is waiting for you. Mula sa mga nagagandahang dalampasigan hanggang sa mga one-to-sawa adventures, halos gusto ito ng karamihang ma-enjoy. Kaya naman ang ilang residente, ipinagmamalaki ang angking ganda ng probinsya.
Local, born and raised here in the province of La Union, ang talaga pong hinahanap ng mga turista right now is yung laid back na surf um, surfing vibe dito sa province of La Union. And at the same time, binabalik-balikan talaga nila yung mga beaches po natin, mga dagat dito sa um, province of La Union.
At ngayong Oktubre, isang panibagong atraksyon sa La Union ang binuksan. Ito'y sa pagbubukas ng isang bagong mall. Maliban sa iba't ibang produktong alok, patok din ito sa publiko, lalo na sa mga Gen Z. Agaw pansin dito ang interactive L C D stairs na kinagigiliwan ng lahat. At kung hanap ay beach volleyball, sagot yan ng mall at mayroon ding park para sa mga fur babies.
Very La Union vibe po, la- po talaga yung design dito sa S M La Union. Especially po kasi nalaman nga po namin na they, al- they also tap the artists of La Union. So some of the designs, especially yung mga murals na makikita niyo po dito sa parking area.
Malaking tulong din daw ang mall para sa dagdag na trabaho para sa mga Ilocanos at pag-unlad ng ekonomiya ng probinsya.
And uh, yung mga ganitong establishment, sometimes this is the barometer for other uh, businesses to come and invest. For the reason na itong mga establishment na mga ganito, like uh, S M, uh, mga McDonald's, mga Jollibee, these are the barometers of other businesses na hindi na sila nag, uh, what you call this, yung uh, nag-feasibility study, dahil alam nila na gumawa na sila and that there is the market present.
Malaking bagay din daw ito lalo pat naabot na ng sektor ng turismo ng probinsya ang potensyal nito.
Uh, in San Fernando, you would see the hotels uh, expanding. So they will not be doing that in, if they feel that there is uh, going to be less tourists. We are expecting. In fact, about a month ago, uh, a uh, yung mga cruise ship na gano'n, yung isang agent nila came here to find out I- Is it right for them to dock here and uh, bring the tourists in? And I think medyo positive.
Bless this mall, its foundations, its walls, its corridors, its shops and offices. Bless all who conceive, design, build, maintain, work in, and visit here. Grant safety, harmony, and goodwill among us all. May this place be a blessing to the community, a place of honest commerce, happy meetings, decent employment, and hospitality. May your spirit dwell here, that all who enter may be touched by your love. We ask this through Christ our Lord.
Amen.
Amen.
Ang pagtatayo ng nasabing mall ay sinimulan noong two thousand twenty-three at matapos ang dalawang taong pag-aantay, binuksan na ito sa publiko.
In five, four, three, two, one. Cellphone! Cellphone! And there you have it.
Together in five, four, three, two, one. Welcome to S M Store La Union!
Charles Nicolimon, R N G News.